Hello, good afternoon po mga kasaka. Ito, hapon na. Uh, mag-aalas singko na. Eh, may nakita akong ano. <coughs> Kita ko yung kasama kong isa. Pinilit ko siya magpatubig. Eh, sayang naman po kasi. Oh. Patubigin na eh. Eh ngayon may tubig na. Tapos ulitin na lang bukas. Eh, kaganda po ah. Oh, eh, tingnan nyo. Oh, malalaki na. Eh, talagang ganyan, no? Parang Bermuda. <laughs> Hindi, sama-sama na yan siya dyan. May mga damo na rin naman kasi yung kasama. Uh, eh, eh. At least eh, may tubig na. Hindi na siya bukas ulit, uulitin natin namin. Pag ano na to, paglalawain ko na to. Hindi na namin lulubayan to. Para magtuloy-tuloy siya. Oh. Mahapon na, yun ah, yung magsa-sunset na. Oh, ganda ng araw. Bilog na bilog ah. <laughs> Hindi na po masyado mainit ngayon, kaya masarap na ngayong hapon. Hmm. At least may tubig na siya, bumabagsak na sa sabana. Ayan oh. Layo po na sasakyan ko. Ah, ayun eh. Oh. Ayan oh, doon nakaparking, napakalayo. <laughs> Lalakarin ko pa yan. Hindi naman kasi pwedeng magbaybay ro sa ano eh. Baybayin niya yung irrigation. Makitid. Mahirap magmanyobrada. Hmm. Dito po kasi okay na. Yung kasama ko, ito yung kasama kong ano. So, naguhulip siya. Pinaguhulip ko yung mga madadalang. Hinuhulipan niya. Hmm. Kasi kung hindi mo po ganyan, gaganyanin, hindi mo sila babantayan. Eh, ala. Kaya kailangan na andito ka rin, nakasupervise. Oh, ayan po. Walang luba, yung nagpapatubigan sila rito. Okay na daw, tumatawid na yung tubig. Kung kinakailangan magtatlong sabo, sabog tayo rito ng pataba, sabugan natin. Oo.
Ah, bubulas ko yung
Oo. Pero sasabayan din natin ng commander. Titingnan natin kung anong ano no.